Sana malaki niyo po, magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan. Paano ba gayon? Pwede pala, oh, hindi, ano, si Adrian. Adrian, please, pahawak nga ako. Please. Alam mo, uh, kami po sana ay dire-diretso ng mauwi, ano po, dahil uh, medyo nagabi na nga ni po. Kumusta po muna ang signal natin? Tanong daw nga ni natin yung ating mga kababayan na nanonood po ngayon dito sa ating live streaming, dito po sa Marinduque News. Uh, uh, nag-aikot po kami ngayon. Kumusta po ang aming signal? Malakas po baga? Uh, sa ating mga kababayan na nanonood po ngayon. By the way, kami po ay pauwi na at uh, nag-aikot-ikot nga ni po kami, nagatingin po kita, nagatingin po kita kung ano po yung current situation ng ating po mga kakalsadahan at mga community, lalong-lalo na po yung mga nasa uh, mga nasa uh, in ano ba tawag doon?
Inner barangay.
Inner barangay, ano po. And then tinapos na ho namin yung live namin dahil uh, medyo pagod na at uh, dire-diretso na kami ng uh, ng pag uh, uh, uwi sa Boac at saka po sa Gasan. Pero hindi po uh, ako mapakali na hindi ko po alive itong ating mga kababayan. Alam niyo po ba kung bakit? Sa ating mga kababayan, ano po, magpasalamat po talaga kayo dahil nasa bahay na lamang naman po tayo. Kita, wag na po kitang magapasaway pa. Malakas po ba ang signal natin at ang audio, okay po? Alam niyo po baga dito sa Barangay Maligaya, dito po sa barang uh, sa bayan po ng Mogpog.
Agasan. Ah, hindi, Boac, Boac.
Ah, sa bar Mogpog. Ah, ba, Boac na ito. Okay, Boac na pala. Ah, sorry po ah. Alam niyo po dito, bigyan niyo po ako, bigyan niyo po sila ng maraming mga papuso at mga palike. Dahil alam niyo po kung sino yung mga naabutan natin dito. Sa oras na alas uh, sais trenta ng isang magandang gabi, mga babae ho. One, two, three, four. Limang babae ang nagabantay dito po sa pagitan ng barangay ng Barangay Maligaya, Mogpog, ah, Barangay Maligaya, Boac, at ito po yung tagusan patungo naman po dito sa Mugpo, bayan ng Mogpog.
Ng bayan ng
Nararapat ho talaga ang pagsaludo sa kanila at pasasalamat. Dahil sa kabila po ng mga ina na ito, na meron po dapat na mga inaasikaso na mga anak sa kanilang mga tahanan, ay nandito po sila para masecure na lahat na po na ating mga kababayan ay masunod sa tinadhana po o sa inatadhana po ng ating pamahalaan na enhanced community quarantine. Kaya naman po ako'y nakikiusap sa ating mga kababayan na wag na po kayo magpasaway. Dahil sa kabila po ng lahat ng ating mga frontliners, sila po ang nagatyaga, oh. Yan ang liit po nito. Oh. Ay pag ito po ay na na nagkasa- naubo at nagkasakit ay, ay di agad-agad po ay uh, manghihina, ano po. Kaya naman po ay
Visit. Isang tawa lamang po ayos na.
isang tawa lamang daw po at isang uh, thank you. Ayos na po sila. Imagine, six to six po sila.
six A M
six in the morning up until six in the evening.
hanggang six.
Nandito po sila. Imagine that.
Mga babae naka-duty.
Mga babae ang naka-duty. Bakit sila mga babae ang naka-duty dito?
May
Dahil mamayang gabi daw po, yung mga lalaki naman po ang ma-duty. Inaintay lamang po sila. Samantalang kayo po ay nandyan lamang naman sa bahay, tapos ang tigas po ng ating mga ulo. Samantalang sila ang init po ng kanilang inagawa dito para lamang pumabantayan at masiguro na ang lahat po ay ligtas. Patawad po, dahil hindi ko po sukat akalain na ganito po yung ating mararatnan. Sa pag-ikot po natin mula po sa bayan ng Boac, patungo po dito sa, ba, uh, sa bayan ng uh, sa ba, bayan ng Mogpog. Lima, anim na po yung nadaanan naming checkpoint. Ganyan po nila kita kamahal. Kaya naman sa lahat po ng ating mga kababayan, paulit-ulit ko pong inasabi, sumunod po kayo. At bilang pasasalamat, isa lamang naman po ang aking agawin sa kanila. Abatiin ko lamang po sila at abanggitin ko po yung kanilang pangalan. Dahil mapanood lamang daw po sila sa Marinduque News, ay masaya na po sila. O, tingnan niyo na po. Ano pong pangalan mo? Pa-shoutout naman, isang malaking shoutout na puno ng pagmamahal sa B H W, Barangay Health Worker, kay Zoraida Magdalita, Barangay Health Emergency Response Team ng Bayan ng Boac. At siya po ang natayo na Barangay Health Worker, B H W. Mamaya ko na ikaw ahinga ng statement. Halika po dito. At dito may ilaw. Okay, dito po kita. Napapanood po kita sa... Marami kita mga kababayan nanonood ngayon.
uh, one hundred, one hundred twenty-seven.
Okay, marami kitang mga kababayan nanonood. Ito, si Kabayang Grace Moldon. Malaking shout out again na puno ng pagmamahal. Salamat po. Di ka po dito. Ito naman. Ano po pala ang ano nga designation mo po? Barangay Tanod.
Babae.
Babae, magkano lang naman ang honorarium nila para magtiyaga mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Tapos kayong mga nandyan sa bahay,
Adjust pa ng ulo.
ang tigas pa ng ulo, wala ako pong masabi sa inyo.
Uh,
Eto, si Kabayan, Kabayang uh, Heide Olavides. So, ang dami nating mga kababayan na palaging nanonood, mga taga-Mogpog, mga Olavides. Ano pong designation mo dito?
Barangay Tanod.
Barangay Tanod din. Ilan po ang anak mo?
Dalawa po.
Dalawang anak, dalawang anak, imagine that.
Kayo po sa inyong mga bahay, yung mga pasaway, maghaintay lang man din naman ng uh, pas at mabili lang dun sa bayan.
Mm.
Ano, at paghintay lamang naman, eh samantalang sila, hindi natin alam kung tama ba yung inakain nila sa umaga, sa tanghali at sa hapon.
Oh. Oh.
Ito, si Kabayan. Kabayang Rosalie Lasik, Barangay B H W din, ano.
B H W rin po.
Inauna po ang kaligtasan natin. Ilan po ang anak ninyo?
Tatlo po, sir.
Tatlo po. Lapit po kayo dito. Oo, kaya lang medyo one, oo, medyo physical distancing pala kita, ano.
Spacing. <laughs> Spacing po.
Tatlo po ang inyong anak, ano. Bakit sa kabila po nito ay nagtsatsaga po kayo?
Eh, sir, para din sa mga kababayan natin, para din sa amin. Siyempre, sa mga anak, ang isipin natin ay yung ating mga pamilya para hindi na tayo magkaroon ng ganun, matapos na ito.
Mm-mm.
Para tayo ay maging masaya na.
Mm-mm. Alam niyo, salamat.
Kasi nakaka nakakulong lahat ng ano, mga bata dito, ayaw palabasin, ganyan.
Mm-mm.
Kasi para din sa atin yun, sabi nga namin sa mga anak namin ay pinuno na namin pagkain yung bahay para lamang kayo ay wag lumabas.
Uh, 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 pinaiyak mo po ako.
Diyan lamang kayo sa loob ng bahay natin. Totoo po yun, sir.
<laughs>
Yung bahay ko nga na puro pagkain. Sabi ko mga anak, kahit ubusin ninyo yan maghapon, basta't dyan lang kayo sa loob ng bahay, huwag kayong malabas. Huwag ninyo, ako lamang.
Mm.
Para po narating po galing sa ano, hubad ko po yan lahat.
Oo.
Tabas ko po yan sa ano, sa lamugan namin.
Naiyak ako.
Para lamang ano ay, para makaiwas sa mga ganong ano, cases nga po.
Mm. Imagine that. Mm-mm. Imagine, no. Alam niyo, sabi po niya, ah, buod ko lamang po ano, kaya sila nagtsatsaga dito dahil ayaw nila na yung mga anak nila ay madamay at magkaroon, mahawahan ng coronavirus disease.
Para sa kababayan.
Kaya kung ikaw, kabayan, ay napakatigas ng ulo, alalahanin niyo naman po sila.
Ay, sabi ni Rosen Villa, ano? Villa Fidel, kapatid ko po yan.
Tara po din eh, isa pa. Kapatid doon, nanonood, ano. Uy, maraming salamat po sa inyo, ha, yung mga kapamilya po ng ating mga kababayan na nandito, ano. Pinaiyak po ako ngayong gabi. Mababaw lang po ang luha ko. Lalo na ang mga nakikita po natin ay mga kababaihan, ano po. Baka may gusto ka pong sabihin, baka ano po yung mga challenges nyo ngayon dito or yung mga parang medyo ka- nahihirapan kayo.
Kasi po yung mga naka-quarantine po dito sa amin na galing Maynila, sir, ay minsan po yung matigas talaga ang ulo nila.
Mm-mm.
Kasi nilibot na naman po namin kanina yung na P U M namin.
Oo.
Nasabihan namin na wag na wag silang malabas kasi ayaw namin na, siyempre maraming kapitbahay kasi madadamay po sila pag sila, once na sila yung naging talagang may sintomas na sila, ay mahahawa po lahat.
Oo. Lahat.
Na maliit po ang ating Marinduque. Lahat po tayo ay magkakaroon sigurado pag nagkaroon tayo ng isang cases lamang dito sa Barangay Maligaya na gano'n, ay sigurado po tayo Maligaya ay sorry na lamang
Oo. Oo.
Hindi na maligaya.
po.
Parang hindi na maligaya, malungkot na ano po.
Malungkot na po.
<laughs> Malungkot na.
Malungkot na. Malungkot.
Ah, grabe. Na- narinig niyo po kung sino yung mga pasaway dito ngayon?
Yung mga nanggaling po ng Metro Manila na supposed to be ay naka-P U M, persons under monitoring, pero sila po ang nagapasaway.
Opo, sir, hindi naman lahat.
Nagapauli-uli daw po.
Hindi naman po lahat, ano po.
Hindi naman po lahat, ano, hindi lahat.
Opo, hindi naman po lahat.
May ilan talaga na mga pasaway.
Talagang mas, mas lamang.
Kaya kayong mga <laughs> kayo, magsitigil po kayo sa inyo inyong mga bahay. Dahil naman maawa naman po kayo sa mga babae na naaray. Ay, alas, araw-araw po nilang inagawa.
Araw-araw po namin na
Tsaka yung mga P U M po at mga P U I kung meron man ho dito, mga P U, P, P U I, ano po, mga P U I na mga kababayan po natin na nanggaling sa Metro Manila. Sumunod po kayo. Sumunod po kayo. Dahil again, maliit lamang po ang ating isla. Maliit lamang po ang ating isla. Mm-mm. So, baka may gusto po kayong sabihin. Pasasalamat po sa inyo. Anong sabi ng ating mga kababayan na nanonood?
Sabi ni Rosen Villa Debel, wawa naman si ate ko.
Oo.
I'm proud of you.
Oh, sobrang proud yung kapatid mo po. Ano? Nasaan yung kapatid mo?
Cavite po yun.
Batiin mo. Oh.
Hi, bebe!
Oh.
Mag-ingat kayo dyan, ha?
Oh. Naiyak na si ate mo. Oo, talaga naman ano.
Ayaw namin na magkaroon tayo ng mga sakit na ganito, pero talagang sa, sadyang bigay lang siguro sa atin ito ng Panginoon para tayo masubukan kung gaano tayo katatag sa buhay.
Oh. Mm-mm.
Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat po talaga naman ako. Ako mismo ay naluha at nalulungkot. Dahil um, bigyan niyo po, bigyan talaga, baka naman po, ano, ako na makikiusap sa inyo, sa ating mga kababayan. Kunting ako po ang makatok dahil marami naman kitang mga kababayan na nakafollow sa Marinduque News. Ano, by this time, ako po ay makikiusap sa inyo. Hindi po sila nahingi, pero ako na po ang mahingi sa inyo. Baka naman po meron kayong konting tinapay dyan. At saka po tubig. Ako na po ang gaabot sa kanila ng personal. Mas maganda po kung grocery na lamang pala. At ako po ang gabigay dun sa apat na ito. Ano po. Maraming salamat po sa inyo. Mula po sa Marinduque News sa Philippine Information Agency at sa lahat po ng ating mga kababayan na nasuporta sa Marinduque News, tanggapin niyo po ng buong buo ang aming pagmamahal at pasasalamat sa inyo. Wala po kaming ibang maibibigay sa ngayon, pero ang aming pong hangad, maayos na kaligtasan po ninyo at ng inyo pong pamilya. Maraming maraming salamat. Oy, pinaluha po ako nitong mga ito. Oo. Nakakatuwa naman po sila, ano. Kaya, salamat po ha. Pag nakakita po kayo, ano, yung mga kababayan natin, imbis na kayo po yung magpasaway, alam niyo po ang dapat niyong gawin. Ibigay niyo po yung quarantine pass. Pagkatapos sunon, pasalamat po kayo sa kanila.
Sapagkat hindi po natin alam na sa kabila ng pagtayo nila dito, at the back of, at sa likod nila, nag-aintay po ang dalawa, isa, tatlong mga anak nila sa kanilang mga tahanan.
Ayan na po yung karyebo po namin. Sir, niya po yung karelyebo po namin.
So magandang gabi po, nandyan yung mga karelyebo nila. Tamang-tama ho, sa pag-alis natin, kasama na rin silang maalis. Bukas naman po pala sila mapasok. Maraming salamat po sa inyo. Mua mga I love you so much. Oh, mga lalaki naman po ang mapalit.
Salamat po.
Mm. Ay, picture rin naman kami, Dave. Kaya lang masyadong magalapit-lapit ho. Pag masyadong, Dave, yung camera natin na maganda para may flash. Pwede ba yon? Okay, saglit po muna ha. Si, ga-picture po muna ako sa kanila ha. Pasensya na po pero social distancing po kami. Yan, kagaya po niyan. No? Tara po kayo.
Sabi ni Romnick Mirambel, sa lahay sa lahat, Ate Sally. Yan, hala, huwag kang umiyak ate. Naiyak din ako, sabi ni Ruzan. Yan.
Sila doon.
First time ko pong makakita ng mga nag-duty, mga babae, ang mga tanod at saka B H W. So, talagang ginagampanan lang kanilang tungkulin sa araw yung mga kababaihan, sa gabi mga kalalakihan. Kaya ingat po kayo ha.
Ingat salamat.
God bless you po. God bless you po. Yan.
Sige po. Salamat po.
Yan.
Ingat po tayo lahat.
Tingin-tingin po kayo dito, Lali.
Muli, uh, kami po ay nagpapasalamat. Yan, yan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong pagsubaybay sa pangalan po ni Sir Romeo Mataak, ang manager ng uh, Philippine Information Agency. Yan. Kasama ko po, saka po si Dave.
Hello. Dave, here.
Uh, yan. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Nagsasabing salamat po at mag-ingat po tayo. At uh, suportahan natin ang ating mga frontliners. Magandang araw, Marinduque. O magandang gabi po pala. Bye-bye.
Bye-bye po.
Yan.
I love you.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Kailangan din na lang itong quarantine
Kami po'y
Ang dami palang nanonood,
pa.
masabay na rin po sa inyo.
ano.
Ah, sige. Finish na.